Hindi ko rin na-expect yun ah. Grabe yun, grabe yun. Natutuwa ako na naiiyak ako na ewan. Naawa ko kay Apo Whang-od. Masakit na po yung likod mo? Oo. Sakit na.
Basura.
Guys, pag nagpatato kayo kay Apo Whang-od, men, always be mindful sa mga basura nyo. Kaya pagkatapos nyo magpatato, ano, kahit yung basura na lang, men, iligpit nyo na lang yung mga basura nyo. Kawawa, men, kawawa. Parang sakit panoorin namin. Si Apo Whang-od, after nyo magpatato, nililigpit yung mga basura nyo. Mas masakit pa yung nakita ko kaysa sa magpatato siguro, no? Kawawa, men, nagrereklamo si Apo Whang-od. Kaya yung mga basura nyo, iligpit nyo, men. Pagkatapos nyo magpatato doon, huwag nyo iwan doon kay Apo Whang-od. Tapon nyo sa basurahan, tapon nyo kung saan, tapon nyo sa sasakyan nyo, ganun lang, men. Ganun kasimple. Ganun lang, men. Kawawa si Apo Whang-od. Pagod na pagod na yung tatas, nagliligpit pa ng mga basura nyo. Itong whang-od trip na to, men. Kala mo, sasakay ka lang ng bus, tapos andong ka na, diba? Pero, men, ang hirap, ang hirap. Good morning, good morning! Pupunta kami ngayon sa Buscalan. Iwan namin yung mga gamit na kasi ang daming gamit. Siyempre, ang hirap dalhin dun kay Whang-od, diba? So, yung dadalhin lang namin, tigi isang backpack, ganun lang. Eto, iwan namin kay Jomar to. Tapos, naghanda siya ng pinikpikan. Ngayon, nagluluto na siya dito ngayon. Ayan, eto, tropa natin si Jomar. Ay na, eto na pala yung pinikpikan. Naka pressure cooker na. Hindi na natin makikita, mamaya na lang pagka, ano, pagluto na, ano. Habang hinihintay natin yung pinikpikan, mag-platinum muna tayo.
Pinikpikan. Yun.
Platinum!
Baka naman.
<laughs> Siyempre, baon ko yung microphone ko, yun yung gagamitin natin. Eto, nung nasunog yung bahay namin, eto yung naligtas ko talaga, itong microphone na to. Iniwan ko sa kapitbahay kaya naligtas.
So, lesson, lahat ng gamit nasa kapitbahay.
Iwan sa kapitbahay. <laughs> Di ba? Oo, pag nagpatayo kayo ng bahay, yung mga gamit nyo dapat nasa kapitbahay lang.
Iwas sa sunog. Oh.
Para pag nasunog yung bahay nyo, di ba?
Oh.
Safe. Check, check! Hey. Wala pa.
Time I've been passing time, watching trains go by. All of my life, so many quiet walks to take, so many dreams to make. Baby, all we need is time. Ouch. Baby, it's you. Baby, it's you.
Dito na sila tayo. Tapos biyahe sila Buscalan kay Whang-od.
I've been waiting for all of my life.
Punta sila dito tayo.
Ito na yung pinikpikan natin. Wow, sarap baby. Pinikpikan by Chef Jomar.
Jomar.
<laughs>
Pika.
Pinikpikan, you want to eat? Pinikpikan?
Wala gisaba.
Actually, parang tinola lang siya, no?
Tinola. Yun lang.
Na, pero yung ano lang, yung process ng pagpatay ng manok, yung kakaiba.
Tsaka yung naihalong ano, itag.
Ah, oo.
Oo, yun lang parang
Ito yung dustpan.
Linis kayo, linis, linis.
Okay. Okay na. Balik mo lang. Boy. Hulog ka na sa langit. Baby, let's go to Whang-od na. Ibihis ka muna. Ate, anong terminal po ito?
Dangwa Terminal.
Dangwa. Dito sa Dangwa Terminal, sasakay ng van papuntang Bontoc. Tapos from Bontoc, di pa namin alam kung anong gagawin. Basta pagdating namin doon, bahala na. Magtatanong na lang kami doon. Alis na kami eh. Aray ko. Ay, yes baby! Oh, gulat si daddy. Aray ko. Saan tayo pupunta? Kay Whang-od. Papatato ka kay Whang-od. Saan may lalagay yung tattoo? Diyan.
Alis na po kami.
Yes.
<laughs>
Tapos, akala ko, from Baguio to Buscalan, madali na lang.
Pero hindi pala kasi from Baguio to Bontoc pa lang, men. Grabe, grabe yung kalsada. Walang diretsong kalsada, puro ano, puro liko.
Liko, liko. So, madaming liko.
Nakakahilo. So, kasi dito na kami sa Bontoc. Hindi pa namin alam saan sasakay papuntang Buscalan. Magtatanong tayo dito. Nabingi ako. Taas pala dito. Teka. Kuya, saan po ba dito yung mga sakayan pa Buscalan? Umalis na wala nang biyahe ngayon?
Sa kabila ng college.
Dito lang, pwede lakarin. Sige po, thank you po. 100 meters. Thank you po, thank you po.
Terminal papuntang Buscalan.
Kaya pala apat.
Sorry.
And then, my baby. And then, ako. Aray ko, alright. Papunta na kami sa ano, terminal ng jeep, papuntang Buscalan. Sana may biyahe pa, siguro, hindi ko lang alam kasi alas 3 na. Nung dumating kami doon hapon na, hindi namin naabutan yung last trip. Ayun, wala na nga. Wala nang ano, wala nang trip to Buscalan. Hindi, hanap muna tayo ng tambayan, tapos doon na tayo magplano. Okay, dito kami ngayon sa plaza ng Bontoc. So, ang plano ngayon is, hanap tayo ng room na mura dito. May mga ano yan, mga murang transient house.
Sunshine.
Pwede tayo maglakaw-lakaw. Bilin sa sila diri para makarest sa sila baby, sila mga girls. Kita mo, mangita tag transient house.
Pwede. Pwede.
Ganun na lang, naintindihan nyo ba yon?
Grapher ka na pa-picture.
Ano, tara, let's go.
Tara, tara, tara.
Magpapapicture daw.
Oh, game, game.
Vlogger kayo po?
Eh, anong pangalan po?
Sean.
Sean?
Sean.
Oh, Sean.
Sean lang.
Sa YouTube, search nyo.
Sean up.
Pag nahanap nyo yung YouTube channel ko, tas nag-comment kayo doon ng, "Kuya, kami yung sa mga taga-Bontoc."
Oh. Oh.
Bibigyan ko kayo ng regalo. Okay?
Okay.
O, sige. Game. Hanapin nyo yung channel ko.
Game, game.
Sa Facebook.
Oh.
Ganun pa rin, Sean.
Game.
Game.
Game, game.
Comment kami sa Facebook.
Game. Game. Oh, Facebook.
Facebook.
Pwede Facebook. Okay. Hanap na kami ng transient house dito na mura lang kasi on a tight budget tayo ngayon eh.
Ganda.
<laughs>
Try natin, try.
Yeah, Bontoc Bed and Bistro. Sana mura lang to.
Air bonding.
Ala, ala, ala. <laughs> Ay, ayan pala.
Wait lang.
Hello po. Good afternoon po.
Yes, sir. Ilan po kayo, sir?
20.
20?
Hindi, apat lang po. Libre naman po yung baby, ano. Tingnan natin yung room, ah.
Wow! Wala pa. Oh, ang laki. Oh, wala ba kayong ano, yung kahit isang room lang na may gantong bed, tas mag-a-add na lang kami ng ano, additional bed na lang, gano'n.
Ay, titignan natin yung sa baba.
Ang laki kasi ng room po, apat lang po kami. Sige po, balik po kami ate. Next stop, Bontoc Hotel. Check natin to.
Wow!
Uy! Apat nga yung bed. Pwede na to, no? Goods na.
Goods na din.
Kuya, malamig naman dito pag gabi, no? Hindi na kailangan ng aircon, no?
Oo.
Sige. Okay. Balik kami, kuya. Thank you. Good morning, baby! Punta na tayo kay Whang-od. Good morning, good morning. 7 a.m. na ngayon and kakain muna kami bago kami sumakay ng jeep papunta kay Whang-od. Ang lamig nga. Hindi kami nag-pants and medyas kasi gusto namin ma-feel yung lamig dito. Legit. Ramdam na ramdam. <laughs>
Sige, baby. Dito ka muna sa Wow.
Jeep, walang jeep. Wala na, puno na.
Challenging ah.
<laughs>
Challenge ulit.
Dapat yun din, sa'yo yun, ano.
Like eh.
Sasakay kami dito pero ano na lang, tatayo na lang kami. Ayos lang yan.
Kailan yan?
Basta secure lang si baby tsaka si Riza, no? <laughs> Bahala na, tayo na lang tayo.
Sige, sige ba? Andito,
Dito na tayo. Yeah, oo. Ito na yun. Kaya mo ba?
Wow, <laughs> wow. So ayan, nandito na kami sa... Basta from here, sasakay na kami ng habal-habal papunta. Papunta na ba kay Whang-od mismo? Ay, hindi pa. Maglalakad pa, ano? Ganda dito. Woo! So nice, no? Anak ko, dito.
Dito.
Okay.
Dito ko.
Game na.
Sige. Buha na yan.
<laughs>
No!
Yeah! Eto. Wow. Look, baby. Yung cable car nila, improvise. Oo nga, no? Pwede, pwede. Wow, nice. I like it. Bukas daw pagbaba namin, dito kami sasakay.
Oh, yung bag mo, ilagay mo.
Yan. Ay, yung mga bags. Please. Okay na. Bye, bag! <laughs> So, after namin mag-register doon, lakad na kami papunta kay Whang-od. Andun sila. Yun na yung village nila Whang-od. Ayan, and si ate, yung tour guide namin.
Hello.
Ayan, si ate lang yung tour guide natin ngayon.
Ilang minutes to?
30 minutes.
30.
Wow!
1 hour and 30 minutes?
Ito.
Hala. Oh, no. Dito mo na ako.
Loko.
<laughs>
Oh my goodness.
Kaya pala 1 hour, no? Kasi
Tayo tayo pagbalik.
bababa sa akyat. Nakakapagod yan, ate, no? Okay lang yun. Ay, nauna na yung tour guide natin. Kamatis.
Wild?
Saan?
Ito.
Wild tomato? Wow.
Huwag na, baka ayaw humuta eh.
Hello.
Oh, sarap!
Where?
Eh.
Tamis. Ah, uy.
Baby. Sarap.
Oh, kalami. Wow. Hindi mataas.
Diba?
Hindi siya mataas. Malayo pa po, ate.
Layo pa po.
Ay, malayo pa.
Wala pa po kayo sa 1/4.
Okay lang po yun. Oh. <sighs> Di pa kami nakakalahati. <laughs> Nakakapagod. Kung gusto mo patato kay Whang-od, wag mo na kayo gumawa ng anak. Nakakapagod.
Sakto, sakto.
<laughs> Gusto na ni baby bumaba. Sinaawa daw siya kay daddy niya. Pagod na daw si daddy. Kiss mo lang si daddy para hindi ako mapagod. Ha? Kiss mo na si dad. Baba ka na lang talaga. Bakit? Bakit? Huh? Bakit nga? Ha? Kawawa na si dad. Kaya bumaba na nga. <laughs> Slowly. Oh, so sweet ang baby. Come here, carry ka na ni daddy. Come here. Baby, come na. Sige na, carry ka na ni daddy. Bakit nga? Yan na, carry na. Come here. Carry ka ni daddy. Come here. Sige na kasi. Come here, carry na, carry. Come here na. Oh, mahulog ka dyan. Ah, carry na. Come here na. Mahirap na dito. Carry na. Okay? Carry? Carry lang. Ah, kasi mahirap. Ah. Oh, baka mahulog tayo dito. Oh. Diba? Okay lang yan. Kaya naman ni Dad. Strong man si Daddy. Diba strong si Daddy? Hindi. Strong si Daddy. Kayang-kaya. Kiss mo si Daddy. Yeah. Energy. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, ayan. Dito na kami. Salamat. Oh, walk na ikaw dyan. Go. Walk. Slowly. Slowly. Grabe. Nakakapagod. Pero ang ganda dito. Yes. At last. Matagal na namin pangarap to na mapuntahan si Whang-od. Ngayon, dito na kami. Welcome to Buscalan!
Yay!
<laughs> After ilang araw, man, nandito na kami. Hello!
Bye-bye. There.
Man. Is it painful, sir?
Yeah.
Painful? Yeah. <laughs>
A little bit.
Asa na? Asa na, dra? Ah, okay. Dito kami mag-ano. Ah, dito. Dito tayo mag-homestay. Saan?
Ay, tanggalin niyo pala yung tsinelas.
Alo, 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 alo.
Sorry po, sorry po. Ate. Meron dyan.
Sarap magpahinga muna, no? Ah! Tara, higa tayo. Kasi tired si Daddy. Eh! Ang mangyayari, bukas, baka may magpapatato kay Whang-od. Sakto lang yon. Papahinga kami dito, matutulog. Tapos kinabukasan, papatato kay Whang-od. Mas mataas yung pain tolerance pagka nakapagpahinga ka, pagka nasa kondisyon yung katawan mo.
Pahinga.
Ah. Thank you, thank you.
Boss, boss.
Nakita din kita, idol. <laughs>
<laughs> Thank you, thank you. Ikot muna kami.
Saan kayo ngayon?
Wala, ikot-ikot lang.
Ah, iikot muna kayo? Ikot-ikot lang.
Oh.
Sige, sige, sige. Ah, sige po.
Boss, salamat boss, salamat boss.
<laughs> Ayos, ayos. Thank you, thank you. Sige po.
Ito na pala, this way to Apo Whang-od. Ayan na si Whang-od. Kinikilig ako. Si Whang-od. <laughs> Ako, naiiyak ako. Dito si Whang-od, siya lang mag-isa. Wala nang tao. Baba tayo, oh. Si Apo Whang-od yung naglilinis din dito. Yung basura nila, naku.
Wala yun.
Iniiwan na po yung basura.
Hindi nila alam yan.
Dito natin yung basura. Naku, dapat hindi nila iniiwan dito. Liligpit po ba yung mga chairs? Upuan? Ligpit po? Opo. Tulungan po kita.
Tatlo, tatlo.
Tatlo-tatlo po. Sige po.
Wala yun siya.
Po?
Bagyo. Basura, basura, basura. Maraming basura.
Dapat yung mga tao hindi nila iniiwan dito. Yun. Ito po, lalagay po dyan.
Ah, nilagay ko sa bahay ko.
Ah, ikaw din po magdadala? Kaya pa po?
Ah.
Ah, magaan lang. Bukas na naman po, ano?
Bukas na.
Nakakapagod po magtato. Masakit na po yung likod mo?
Pagod na. Sakit na na.
Oo.
Sakit na sakit.
Sakit na. Tapos ikaw pa magliligpit ng mga kalat nila, no? Naku po. <laughs> Ito po.
Sikap na na, sakit.
Ay, naku. Pahinga na po. Ingat po, alis na po kami.
Oh.
Bukas na lang po kami. Bye-bye po. Ingat po.
Hindi ko na-expect yun ah. Grabe yun, grabe yun. Natutuwa ako na naiiyak ako na ewan. Naawa ko kay Apo Whang-od. Guys, pag nagpatato kayo kay Apo Whang-od, men, always be mindful sa mga basura nyo. Kaya pagkatapos nyo magpatato, ano, kahit yung basura na lang, men, iligpit nyo na lang yung mga basura nyo. Kawawa, men, kawawa. Parang sakit panoorin namin. Si Apo Whang-od, after nyo magpatato, nililigpit yung mga basura nyo. Mas masakit pa yung nakita ko kaysa sa magpatato siguro, no?
Na, sakit.
Kawawa, men, nagrereklamo si Apo Whang-od. Kaya yung mga basura nyo, iligpit nyo, men. Pagkatapos nyo magpatato doon, huwag nyo iwan doon kay Apo Whang-od. Tapon nyo sa basurahan, tapon nyo kung saan, tapon nyo sa sasakyan nyo. Ganun lang, men. Ganun kasimple. Ganun lang, men. Kawawa si Apo Whang-od. Pagod na pagod na yung tatas, nagliligpit pa ng mga basura nyo. Good morning, good morning.
Morning!
Good morning. Ang cute, cute. Good morning, baby.
Good morning.
Good morning. Ngayon, <laughs> papunta na kami kay Apo Whang-od. Excited ka na?
Sobra. Naiiyak na ako.
No?
Ay, mauna muna daw yun.
Ikaw, dito mo ilagay 3 dots.
Sure na ba yan?
Yes. Ako hindi ko pa alam pero feeling ko dito.
Ako hindi pa ako sure.
Ay, gusto niya.
Yes.
Anak niyo.
Opo, opo.
Galing, lakas ng loob, ah.
Go? Let's go? Or si mami muna? What do you want? Ako muna?
Si mami muna. Okay, mami muna. Oh. One dot lang sa'yo. Oh! Tama! Masakit. Oh. Ah, thank you. Dad. <laughs>
Ano gusto mo? Magpa 3 dots? Gusto mo?
One dot lang po.
1 dot.
Gusto?
Nahihiya.
Okay.
<laughs> Gusto, gusto.
Saan mo ilagay? Saan mo ilagay yung...
Saan tayo ilagay?
Okay, ang galing mo ah.
Oh, alam niya. Kaya? Wow! So brave.
Sino yung ara na? Ba, osaro kay. Dad. Sige ah. Uy, ano gusto ko yun? On, ansiyan kayo sir, ara na aya.
One lang po, one dot lang.
Wala, osaro kay.
Very good.
So brave.
Yay!
So brave. Okay na. Oh, last one na lang daw. Last na sabi ni Lola Whang-od.
Galing! So brave! Be, patingin sa brave!
Wow! Okay!
<laughs> Yay!
Thank you po, Lola.
Oh, let's go, let's go!
Okay na?
Let's go!
Okay na, okay na.
Let's go!
Yay!
Yay!
Yay! Okay na, okay na. Thank you po. Wow! Yay!
Yan.
Thank you ka kay Lola, kay Apo Whang-od, ha?
At sora.
Kitty, masakit?
Masakit hindi? Hindi! Galing. Oh, galing. Success. Yay! Done na ang tattoo ni baby. Masakit hindi? Hindi. Ay, brave talaga.
Oh! Oh, grabe! <laughs>
<laughs> San? Show mo yung tattoo mo. Wow! Okay na, okay na. Approve. Aray ko. <laughs> Yan, thank you, thank you, Buscalan. Maraming salamat sa experience. Nay, thank you po. Si Nanay po yung ano, may-ari ng bahay na pinag-stayan namin. Sa Ate Clay, yung tour guide namin and tattoo artist. Ayan, yung Facebook niya ilalagay natin dito sa description para pagka pumunta kayo dito sa Buscalan, sa Ate Clay, contact nyo. Di na kami maglalakad pababa dun sa ilog, tapos aakyat papunta dun sa kabila. Sasakay kami dun sa drumline na tinatawag nila. Yung parang cable car. Dun kami sasakay kasi pagod na pagod na kami. <laughs> Natatakot si boss sumakay ng ano, ng drumline. Oh, kaya mo yan. You can do it. Nakaya mo nga yung tattoo ni Whang-od eh. Mas masakit yun. Ito, masarap to eh.
Gagi!
Masarap yan.
Di ba? Masarap. Yung kay Whang-od, masakit. Oh.
Pag nag-collapse ka sa gitna, wala.
Si baby nga, oh. Baby, kaya mo ito? Sakay ka drumline. Wow! Pag nakasakay ka na, hindi na nakakatakot yan. Relax ka lang. Mamaya pa tayo.
Go, Mommy!
Bata! Kaya mo yan.
Basta huwag kang tumalon.
<laughs>
Basta huwag kang tumalon na.
Go! Yay! Galing ni Mami. Brave din si Mami, oh. Go, Mami!
Basta huwag manghihimata.
Ay,
Okay, hold ka lang kay Daddy, ha? Alright!
Ingat, ingat.
Salamat, Buscalan! Thank you, thank you. Salamat, salamat. Yes, babalik kami. Alright, game! Wee! Oh, sarap! Wow! Yay! Hello!
Wow! Ang ganda ng ilog! Ito na yung delikado dito, yung cable. Dapat wag tumama ulo nyo dito sa cable. Delikado. Bye-bye, Buscalan. Thank you, Buscalan. Thank you. We're here. Yay! Yay! Up here, daddy, up here. Yes! My baby is so brave. Si baby brave, no? Si mami, hindi. Wow! Grabe. Kuya, thank you po. Salamat po. Thank you po. Takot si boss. Nanginginig si boss. Kaya tubig lang, water, water. Kiss mo si mami, kawawa si mami. Kuya, thank you po. Thank you po, salamat po. Nakakaiyak isipin na alis na kami. Magandang experience yung Buscalan namin. Thank you, Buscalan. Salamat. Tara, tara.